Para sa mga katulad kong OFW, mag-ipon kayo para sa sarili nyo.
Have a pleasant day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, ofwksa. Tunay na nakakalungkot po ang video na ito, mga kababayan, dahil buti na lang meron din akong pamilya na tunay na suportado ko at nagmamahal, mga kababayan. Dahil meron po isang OFW natin na tunay na viral ang kanyang video nang siya po ay nagsalita at nagpahayag ng kanyang sama ng loob sa kanyang pamilya, na siya po ay halos 30 years nang nag-abroad at na siya po ang nagpundar ng kanilang bahay, siya ang gumastos para sa pamilya niya at maibigay ang para sa kanila. Pero nung mapanood ko ang video na ito, eh, tunay na nalulungkot po ako, mga kababayan. 30 years po siya naging OFW, pinundar niya ang bahay na tinitirhan ng kanyang pamilya at ng nanay niya. Pero naisipan niya mag for good na, mga kabayan, at wala na siya maibigay sa pamilya niya. Parang tinrato na po siya na isang hindi makatao, mga kabayan. Kayo na po humusga, mga kabayan, sa video na ito na kanyang pinost na nag-viral sa social media.
Para sa mga katulad kong OFW, mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya. Kasi hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na.
Sige, nakikita ka lang dyan. Hoy! Sige! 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 Go! I-upload ko to. Pag wala akong pakialam. Sige, sige, sige. Wala kami gaganyan ganyan.
Totoo naman ang kanyang sinabi, mga kabayan, wag lahat ibigay sa pamilya, magtira tayo para sa sarili natin. Mabait man yan o hindi man kayo close ng pamilya mo, wag po natin ibigay lahat dahil darating ang panahon na kakailanganin natin ng pera, mga kabayan. Sana po nakapulot tayo ng magandang aral dito sa video nito at paalala uli sa ating mga kapwa OFW na tayo po ay mag-ipon din para sa ating sarili at hindi lahat para sa ating pamilya. At kung maging maayos at maganda man ang pamilya ng pagsasama nyo, ay mabuti at walang pagbabago para sa ating mga mahal sa buhay kahit tumanda tayo. At alagaan pa rin nila tayo kahit tayo tumanda. Sana po nakapulot tayo ng konting aral dito sa video nito, mga kabayan. At maraming salamat sa inyong panonood.
At para sa manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. Maraming salamat sa inyong panonood. To God be the glory.